Tuluyan na ngang umalis mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang dambuhalang barko ng China, partikular na ng kanilang Coast Guard na tinatawag na Monster Ship mula sa kabuang bisinidad ng El Nido, Palawan. Ito ay base na rin sa West Sea Monitoring ni uh, Sea Light Director at uh, United States Maritime Security Expert uh, na si Ray Powell. Dakong alas siyete ng umaga dumaan ang naturang Monster Ship sa naturang uh, bahagi ng karagatan at uh, may bow number five nine zero one sa isa hanggang uh, dalawang kilometro mula sa naturang shoal. At uh, una nga rito ay namataan ang higanteng barko sa layong apat na pung uh, nautical miles mula sa El Nido nitong araw po ng Martes. Noong Lunes naman ay naispatan itong uh, umaaligid sa Ayungin Shoal kung nasaan ang B R P Sierra Madre at uh, sa Sabina Shoal kung saan ay nakaistasyon naman ang B R P Teresa Magbanua.
Nagpadala na rin ng note verbal ang Pilipinas sa China kaugnay sa panibagong insidente doon sa Ayungin Shoal na ikinasugat ng ilang mga tropang Pilipino. Ito ang kinumpirma ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa International Media Conference kung saan tinalakay ang naturang issue sa West Philippine Sea. Una na ngang naging o naghain ng panibagong diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs noon niyang nakalipas na linggo laban sa mga aksyon ng China sa kasagsagan ng resupply mission noong Hunyo labing siyete. Ikinukonsidera din ng Pilipinas na ipatawag si Chinese Ambassador Huang Xilian kaugnay sa insidente. Sa pagdinig naman sa Senado nitong araw ng Martes, sinabi ni Secretary Manalo na sisikapin nilang ibalik ang dialogo sa pagitan ng Pilipinas at China sa gitna yan nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea at nanindigan na mangingibabaw pa rin ang dialogo at diplomasya kahit pa sa pagharap sa mga seryosong insidente.
Sa karagdagan pa nating balita, nagpahayag na rin ng pagkundina ang war veterans ng ating bansa laban sa barbaric at mapang-alipusta at provocative na aksyon ng China sa komprontasyon sa pagitan ng mga tauhan ng China Coast Guard at tropa ng mga Pilipino sa kasagsagan ng resupply mission sa outpost ng uh, ating bansa dyan sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa parte ng West Philippine Sea. Naitalayan noong labing siyete ng Hunyo ng taong kasalukuyan na nagresulta naman sa pagkasugat ng ilan sa mga tauhan ng Philippine Navy at naputulan pa ng daliri ang isa sa kanila.
Nagpahayag din ng suporta ang Veterans Federation of the Philippines para kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa paggigiit ng karapatan sa bahagi ng West Philippine Sea na pasok sa three hundred seventy kilometers exclusive economic zone ng ating bansa. Umaapila din ang war veterans sa international community para naman kundinahin ang mga agresibong aksyon ng China sa ngalan na rin ng sangkatauhan at pagrespeto sa international law at rule-based international order. Nagpahayag din ang mga ito ng suporta para sa Department of National Defense at Strategic Transformation Agency at uh, mga agenda ng uh, nakapaloob dito sa hanay ng uh, militar para naman bumuo ng mabigat deterrent posture sa pamamagitan ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Binigyang pugay din ng war veterans sa mga defender ng West Philippine Sea na tinawag nila ng mga makabagong bayani. Hinimok din ng war veterans ang lahat ng mga Pilipino na magkaisa sa pagsuporta sa mga naglalagay sa kanilang buhay sa peligro para lamang depensahan ang ating karapatan, depensahan kung anuman ang ating uh, dapat na protektahan at para yan sa kinabukasan.